Good morning guys! Andito ako ngayon sa aming likuran. Ayan, sa aking mga halaman. Umuulan ngayon guys. Kaya nagpapasalamat ako dahil umulan, makalibre tayo ng dilig sa halaman. Yan, titingnan natin yung mga halaman natin ngayon. Yan, dito tayo sa aking mga talong. Ayan ang aking limang puno ng talong guys. Yan, masigla sila dahil sa ulan. Ayan. Yan, may bunga na rin po ang aking mga talong kahit maliliit lang yan. Ayan, ang cute ng mga bunga. Ayan, syempre hindi pa siya lumalaki ng gusto. Ayan, masigla silang lahat. At dito tayo sa aking mga kamatis. Kamatis at ampalaya dito sa side na ito. Ayan. Meron akong dalawang puno ng kamatis dito. Ayan. Malalaki na. At ang aking mga ampalaya dito. Ayan, tatlong puno ng ampalaya guys. At sitaw. Diyan po. At ito naman ay ang nag-iisa kong sayote. Ayan, lumalaki na guys. At dito naman, meron akong dalawang puno ng kamatis. Ayan, may mga bunga na yan dito. Na-harvest ko na yung isa kahapon. At yan ang aking alokbati guys. Tingnan ninyo, sobrang lusog. Super lusog po siya. At yan po ay gumagapang na rin. Ayan. Yung ginawa kong gapangan, ayan guys, napakinabangan rin natin. So, ayan, sarap nilang gulayin. Ayan, magluluto po ako ng giniling na may alokbati. Ayan, so thank you for watching guys. God bless.